Nananaksay na aking tatay. Mino. Yun. Oh, wow. Nakaganda ng kulay nito. Ma. Ma. La. Hello. Hello. Ma. Ma. Hello. How are you? Natatanaw ko na yung dagat. Ayun oh. Naririnig ko na yung kalas ng alon. Excited na rin ako makakita ng sari-saring isda sa dagat dito sa Libis, Occidental Mindoro. Yun oh, dagat na. Ay, ang ganda pala dito. Ang maganda rin yung buhangin dito. Oh, parang nasa Boracay na rin tayo. Puting-puti.
Ano ng konti?
Anong tawag sa inyo, tatay?
Kikipa.
Kikipa. Anong tawag sa amin ito ay chamisan. Pagka sinabawan to, talaga namang napaka matamis yung sabaw.
Sobrang masarap ng sabaw niyan eh.
Ito yung gagamitin namin panghuli ng isda. Lambat. Pantaksay ang tawag dito. Tayo na at mananaksay sa dagat. Siyempre kasama ko yung tatay ko yun. Oh. Ay, medyo maalon pero sige lang. Ang mahalaga makakuha tayo ng mga isda. You know? Ay, grabe. Ang saya pala rito. Talagang maaliwalas. Ayun na. Mananaksay na yung aking tatay. Wala kasi akong antipara. Sana makahuli kami ng marami. Abay, nandun na pala yung aking tatay. Nakakabilis naman lumangoy. Pamarami din pala dito ang mga kayas-kayas. Yan o, yan o, yan o, yan o. Wow. Kasi pagtakbuhan, nanibago ata sa akin eh. Yun o. Nananaksay na aking tatay. Talagang sinusuyod pala bawat gilid nito para maabog yung mga isda. Ayos, dami. Marami no. Sa loob ng 15 minutos halos din oh. Napananaksay aba. Tingnan natin kung marami talaga nakuha ng aking tatay. Yun, oh, marami-rami din eh. Sari-saring isda din. Yun. Oh, wow. Nakakaganda ng kulay nito. Pang-ihaw na talaga. Ayos.
Oh, danggit. Yan ba yung sinasabi mo kanina?
Kuyog.
Danggit.
Kuyog dito ito eh. Pero danggit ito yung dinadaing.
Oh, yan nga yan. Masarap yung pang ihaw yan tsaka prito.
Oh. Pasigang din, pwede pasigang ito.
Ay, danggit na. Ito. Yun, 1-0. Matalas makaano nito, makatibo.
Sakit yan, makatinik.
Oo, danggit. Ayan pa, danggit pa din.
Danggit pa rin yan.
Ah, tatlo na tayong danggit. Oh.
Meron pa dun sa
Ah, grabe ang taba. Kinakain namin yung ano ito, atay eh. Kinikilaw. Kinikilaw namin.
atay.
Oo.
Kasi dinadaing ito, no?
Oo.
Pandaing, mga pandaing.
Ayun. Danggit. Ayos na. May nakuha na kaming pangkilaw at pampulutan ng aking tatay. Ito na yung huli namin, halos kalahating sako. <laughs>
Sikip yata. Maliit kasi yung kinuha na
Ay, parang puno ata yung ano. Oh? Dami. Uy. Naiwan. Uy, oh, tamo. Mapaw. Ay, grabe naman to. Sawa talaga tayo sa isda. Oh. Ah, ayos.
<laughs> Ayun pa, nakadikit.
Uy, meron pa oh. Oh, aba.
Ayun.
Tama naman.
Dami tayong,
Siguro mga ano siguro 3 kilo o 4.
dami tayong ipiprito.
Tamang paglilinis po ng isda na nahuli.
Dito paano yan yung mga crispies. O, diba?
Okay lang, okay lang.
Okay lang?